Sarap. Masarap.
Opo.
Tama. Lah, grabe makasubo. Ayan guys, ang dami kong papaya oh. Ang lalaki. Ang merienda natin. Ang merienda natin ng ano, papaya. Ito may hinog tayo oh. Yung iba manibalang pa. Ito medyo hinog-hinog na. Kaya ito yung titirahin natin ngayon. Pang merienda natin. Itong papaya ay napakasustansya. Mainam to sa ano, lalo na sa mga nagkakaedad na. Kahit sa mga bata, okay rin to. Mas maganda rin tong ano, papaya kasi masustansya talaga to. Ayun, hindi siya ganong ano, hinog. Kaya ayos to. Ayun, ma orange-orange na siya oh. Hindi ako marunong magbalat ng ganitong papaya. Pag hinog kasi, hiniwa lang diretso. Ayun oh, hinog na hinog na oh. May sugat eh. Kaya kinapalan ko siya. Maganda rin daw tong papaya sa ano, kung diabetic ka, mas okay rin daw ang papaya. Kasi ang papaya ay ano, antioxidant din to. Lahat nito, kahit nga sa kanyang mga dahon, pwede rin daw kakainin. Di ba ginagamot nga sa ano, yung dahon nito, yung talbos sa dinggi. Dinggi ba? Tama ba? Dinggi? Oo, tama. Sa dinggi. May dinggi. Pag nadidinggi. Ginagawa din nilang gamot yun eh. Yan. Puro lang yung aking ano, kutsilyo. Mainam rin daw to sa ano, pangpatunaw. Lalo na sa ano, mga nagda-diet. Mas maganda rin ang papaya. Yung mga nagpapayat. Kasi nga, ayun oh. Ayun na siya oh. Pati buto nito kinakain. Mas maganda rin daw yung buto. Mayroon ding nakukuhang kumbaga enerhiya sa buto. Pero wag lang pasubrahan. Baka mapasama naman kung masobrahan. Yan. So hindi natin tatanggalan ng ano, buto. Kung gustong kumain ng buto, kakainin na. Yan. Napakasarap.
Napakasarap ng ating merienda ngayon. Yan, ito yung kakainin natin. Uy, bakit tumatakbo pa? Ayaw yata magpakain na. <laughs> Kain tayo. Matamis na nga. Kahit buto, pwede kainin. Malambot na. Yan, marami oh. Isang piraso, napakalaki. Meron pa tayo itong ano, tatlong piraso. Pwede natin itong ano. Kasi hindi pa ano, manibalang pa oh. Itong isa parang hilaw pa eh. Pwede pa to ano, gugulayin, gagataan natin. Ayun, sarap. Sarap papaya. Dati hindi ko pa alam yung buto. Gamutin pala to. Kaya kailangan kainin natin. Oh. Sarap. Masarap.
Opo.
Uy, dandahan lang.
Ang tema.
Lah, grabe makasubo. <laughs> O ikaw, wala ka. Hindi ka binigyan.